Been sent to the I C C, International Criminal Court of Justice, for crimes against humanity. And what interests me is the fact that he had a really hard line and tried to get rid of the drug dealers in the Philippines. Now, I've got a bunch of Filipinos that work in my office. They're great people, and I've asked them their opinion. And most of them, I think all of them, are Duterte fans. They think that while he was in charge, he did a really, really good job of changing the country, making it cleaner, getting it better organised, and making it a better place for the people. So, guys, are we Duterte fans, yes or no?
Yes.
There you go. What do you think?
General Torre, hindi ako believe sa'yo. Ngayon ka pa magpaliwanag. Na trabaho mo lang, walang personalan. Eh, nagpapakita lang, kitang-kita naman eh. Blind follower ka. Alam niyo po sir, illegal po lahat eh, from the start ang ginagawa ninyo. Patuloy mo pang ah, ginawa. Pinupush mo pa ng husto, nagmamadali ka pa. Kitang-kita mo na sir, hindi mo na kami maluloko. Iba ang pag-uugali mo. Sir, nalasing ka sa posisyon na meron ka. Iba talaga sir. Ikaw lang sir, stand out ka talaga. Kakaiba ka. Ang dami nagdaan ng mga P N P chief, napakagalang po nila sa pag-aaresto. Kitang-kita sir ho, ang ginawa mo. At saka yung mga ah, salita sir na binibitawan mo, salitang nga kalye. Mas, mas, mas edukado pa nga minsan ang salitang kalye. Ah, para kang tambay. General Torre, para kang tambay. Totoo lang. Grabe sir, nakakadismaya ka. Sa ngalan pa naman ha, ang buong uh, departamento mo sir. Nirespeto, ginagalang po namin, C I D G ka, director pa. Pero yung mga salita mo sir, hindi akma. Kakalad ka rin kita, hihilain kita. Hihilain ko yan. Ha? Ay ma'am, hindi po yan ba beyond my pay grade. Pag tinatanong ka, sir, yung inaresto po ninyo, nakalimutan niyo palagi. Presidente po. Former president. Kaya nga ina-address former president kasi nandun pa rin ang paggalang. Minahal ng taong bayan at ng mga men in uniform. Tapos ikaw lang, gaganon-ganon ka lang? Grabe. Yung position mo, sir, C I D G director ka lang. Hindi ka P N P chief. C I D G director ka lang, General Torre. Kung ganon ang ginagawa mo sa pa former president, matindi ka, how much more sa mga ordinaryong mamamayan? Di ba? Sa mga walang kalaban-laban, sir.